Magandang araw! Ngayon, ating tatalakayin ang nobela. Ano nga ba ang nobela? Ito ay nagsasalaysay ng isang mahabang proseso ng pagkamulat at pagkahubog ng mga tauhan. Narito ang mga uri ng nobela. Nobelang romansa. Ito ay ang nobelang pumapaksa sa pag-ibig. May mga uri ng pag-ibig: pag-ibig sa pamilya, Diyos, kapwa, at minamahal. Nobelang kasaysayan. Dito binibigyang diin ang kasaysayan o pangyayari sa nakalipas na. Nobelang tauhan. Binibigyang diin sa nobelang ito ang katauhan ng pangunahing tauhan, mga hangarin, kalagayan, sitwasyon at mga pangangailangan. Nobelang pagbabago. Ukol sa mga pangyayari na nakapagbabago ng ating buhay o sistema. Nobelang masining. Paglalarawan sa tauhan at pagkakasunod-sunod ng pangyayari ang ikinawiwili ng mga mambabasa.